May nakilala akong bata at parang merong gustong sabihin yung mga mata niya. Pero nagulat ako sa mismong sinabi niya nung kinausap niya ako. Story time. Naglalakad ako isang beses, tapos merong batang lumapit sa akin at tinapik niya yung kamay ko. Tinapik ko pabalik, tapos ngumiti siya sa akin. Sabay sabi niya sa akin, "Pahingi po ng pagkain." Hindi naman siya mukhang mapanganib, kaya tinanong ko kung ano yung gusto niyang kainin. Kahit ano lang daw, dahil madalas, asin lang daw yung inuulam nila. Maswerte sila kung itlog, o kaya kapag meron silang napupulot na gulay dahil sa baryo sila nakatira. Magsasaka raw yung tatay niya, pero hindi kanila yung lupang sinasaka. Mukha namang mabait yung bata at doon ko naalala yung mga kwentong matagal nang naglilipana pero ngayon ay madalas na nakikwento. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung hindi niyo pa ako pina-follow, eh, follow niyo na ako. Lagi akong bumabiyahe sa mga probinsya at madalas napupunta ako sa mga baryo at mga liblib na lugar. Kung nalalaman nyo lang yung mga sitwasyon doon, eh masasabi nyo na mahirap maging mahirap. Horror story ang video na to. At ang totoong horror story sa bansang Pilipinas ay ang mga halimaw na patuloy na ninanakawan ng mga Filipinos, kagaya ng pamilya ng batang nakilala ko. Ninanakaw nila hindi lang ang pera mula sa kaban ng bayan, kundi pati na rin ang opportunities para sa mga taong masisipag pero nalalamangan. Habang kumakain ng asin yung bata, eh nagpapakasaya ang mga anak ng korap sa mga mamahaling restaurants at mga pagkain sa business class papunta sa Europa at Amerika. Ginagamit nila yung pera na dapat para sa atin. Ginagamit nila yung pera na para dun sa batang nagdidildil ng asin. Kaya haunted ang bansang Pilipinas dahil sa horror story na to. At ngayon, madaming Filipinos ang lumalaban. Hindi na sila natatakot. Kaya kung ako sa inyo, labanan na rin natin tong mga halimaw na to.